Ang atmosfera ay tense, at masyadong madali kinuha ng Japan ang mga bagay, halos parang ipinangako na sa kanila ito ng maaga. Tiyak na magiging masama ito sa media, at nagsisimula ng magtanong ang ibang tao kung ano talaga ang dahilan ng pagpunta nila dito. Sa puntong ito, gusto na lang ni Jihan na may mangyari. Kailangan niya ng isang pagbabago upang baguhin ang kalagayan ng mga bagay. Bigla, humarap si Seiya sa mikropono at nagsimulang magsalita. Binabasa niya ang liham na ipinadala sa kanya ni Ryuhei ng direkta sa publiko, pati na rin sa libu-libong tao na pinapanood ni Jihan. Binanggit niya kung paano niya narinig ang tungkol sa plano niyang ipamigay ang Sword Palace, at kung gaano siya ka-disappointed sa kanya. Pagkatapos ay sinabi niya na ang 5 bilyong yen ang huling ari-arian na ibibigay niya sa kanya, at nagsisilbing katapusan din ng kanilang relasyon bilang ama at anak na babae. Habang natatapos na niyang basahin ang liham, nagsimula na siyang umiyak, kinukumpirma na talagang galing ito sa kanya dahil sa kanyang sulat kamay. Tumingin si Jihan sa ibang direksyon habang nagsisimulang umiyak ang kanyang pamangkin sa entablado. Narinig niya na ang kasanayan ng babae na may walang kapantay na kagandahan ay isang uri ng mental na manipulasyon, na higit pa sa kasanayan ng mental na pananakop. Dapat na totoo ito para kay Yoon Sejun na talikuran ang kanyang anak na babae ng ganun-ganon na lamang. Laging kinamumuhian ni Jihan ang lalaki, pero sa kabila nito, siya ay isang napakabuting at mapagkakatiwalaang ama kay Seiya. Isipin mong gagawin ni Ryuhei ang ganitong bagay sa kanyang sariling anak na babae. Tumigil sa pag-iyak si Seiya at agad na pinunit ang liham. Pagkatapos, sinabi niya kay Takeda na iparating ang mensahe kay Ryuhei. Natanggap niya ng maayos ang kanyang mga ari-arian, at masaya siyang putulin ang kanilang relasyon. Nang matapos na iyon, nagsimula siyang mapagtanto na ang pagkapunit ng papel na ganito ay magdudulot lamang ng abala sa mga maglilinis na mag-aalaga sa lugar mamaya. Sinabi ni Jihan na huwag mag-alala, at pagkatapos ay ginamit ang kanyang force skill upang tipunin ang lahat ng papel, bago ginamit ang kanyang fire skill upang sunugin ang mga ito. Ang apoy ay isang halatang kasanayan ng mage, na lalong nagpapalito sa lahat tungkol sa mga kapangyarihan ni Jihan. Kilalang kilala siya sa pagkakaroon ng kasanayan sa pakikipaglaban na kasing taas ng isang mandirigma, habang mayroon ding mana ng isang salamangkero at banal na kapangyarihan ng isang taga-suporta. Tinitingnan ang makapangyarihang lalaking ito, hindi maiwasan ni Takeda na isipin na siya ay isang tao na kailangan ng Japan na makasama sa kanilang panig. Hindi lang si Takeda ang nakakapansin sa talento ni Jihan. Ang ibang mga recruiter na dumadalo rin sa kaganapan ay nagmamadaling ipasa ang kanilang mga card kay Jihan, dahil alam nilang wala pa siyang kasapi sa anumang guild, at sabik na sabik silang i-recruit siya. Biglang nahirapan si Jihan sa dami ng mga taong humihingi ng kanyang atensyon, at habang sinusubukan niyang palayasin sila, tinawag siya ni Seiya mula sa likuran. Orihinal na gusto niyang sabihin sa kanya na susunod na lang siya, pero napansin niyang mukhang may sakit ito. Pagkatapos, nagsimula siyang matigatag at nahulog sa sahig, nawawala ng malay. Agad na umalis si Jihan sa lobby at nagmadaling pumunta kay Seiya.
Habang mahigpit siyang niyayakap, unti-unti siyang nagising at mahina siyang tumawag sa kanya. Sinabi niya sa kanya na dapat siyang kumapit habang naghahanda siyang dalhin siya sa ospital, pero hinila siya nito palapit at bumulong sa kanyang tainga na nagpapanggap lang siya ngayon. Akala niya nahihirapan siya sa karamihan, kaya nagdesisyon siyang magpanggap. Matagumpay na pinigilan ng mga gwardya ang mga recruiter habang inaalagaan ni Jihan si Seiya sa entablado. Ngayon na alam niyang ayos na siya, makakahinga siya ng maluwag, pero hindi ganoon ang sitwasyon para sa mga tao na patuloy na nanunood ng live broadcast. Pinapanood nila si Jihan na nahihirapan kay Seiya at sinisisi ang buong pangyayari kay Ito Ryuhei, na nagdulot sa kanya ng labis na stress sa pamamagitan ng isang malamig na liham. Ngayon na mayroon na siyang dahilan para umalis, agad na tinapos ni Jihan ang event, gamit ang kalusugan ng kanyang pamangkin bilang dahilan para umalis. Pagkatapos, tinulungan niya itong tumayo at kinumpirma nito na gusto niyang bumalik sa penthouse at magpahinga. Habang naglalakad sila palayo, sinubukan pa ring abutin siya ni Takeda, inaalok ang kanyang card at tinatanong kung maaari silang maipakilala ng maayos mamaya. Hindi man lang tiningnan ni Jihan ang card at ginamit ang puwersa para agawin ito mula sa kamay ng lalaki at pira-pirasuhin ito sa harap niya. Iyan ang tugon ni Jihan sa anumang pag-uusap kay Takeda at hindi ito magbabago. Ang leader ng recruitment ng ikaapat na pinakamalaking guild sa mundo ay tinanggihan lang ng isang Koreanong bronze player. Walang paraan na hindi sobrang galit ni Takeda. Ganoon pa man siya kung hindi siya isang creep. Ang lalaki ay naglagay ng kakaibang ngiti at inayos ang kanyang kurbata nang mapagtanto niyang talagang may tunay na kapangyarihan si Jihan. Isang kapangyarihan na kayang hilahin ang isang business card mula sa kanyang mga kamay at pira-pirasuhin ito sa isang iglap. Talagang sulit siyang i-recruit sa Korea dahil sa kapangyarihang iyon lamang. Gayunpaman, isa pa rin siyang bronze player, na nangangahulugang siya ay isang umuusbong na bituin na magiging mas mahusay pa sa hinaharap. Mas determinado si Takeda na makuha si Jihan sa kanyang panig kahit ano paman. Samantala, sa pasilyo patungo sa elevator, nagpalitan ng high five sina Seiya at ang kanyang tiyuhin para sa mahusay na pagganap sa pag-arte. Habang nag-uusap sila sa corridor ng lobby, biglang nakatanggap si Jihan ng donasyon mula sa isang tao. Batay sa mensahe sa ilalim ng donasyon, mukhang si Takeda ang sponsor, na naglaan ng oras para mag-donate kay Jihan kahit na pinatay na niya ang broadcast. Ang paraan ng pagsasalita niya ay sobrang creepy din kay Seiya, at iniisip pa ni Jihan na i-block ang lalaki kahit na nakatanggap siya ng malaking donasyon mula rito. Ang kanilang pag-uusap ay naputol ng isang boses na tumawag kay Jihan at Seiya. Sina Hayan at ang kanyang bodyguard na si Geyong. Ipinakilala niya ang sarili bilang ikatlong pinuno ng departamento ng Divergent Guild, at kahit mukhang propesyonal na masaya siyang makita siya, hindi mukhang masaya si Geyong sa likod niya. Humihingi siya ng tawad sa biglaang pagbisita sa kanya sa kabila ng mga pangyayari. Sinabi ni Jihan sa kanya na hindi siya dapat nakapasok maliban kung siya ay direktang kasangkot sa kanila, pero sa kabila nito, nakalusot pa rin siya sa seguridad.
Napansin din ni Jihan na ang boses niya ay tila pamilyar, halos parang nakilala na niya ito dati. Ipinaliwanag ni Hayan na mayroon siyang malalim na koneksyon sa Battle.net Department ng South Korea, kaya ang kanyang mga koneksyon ang tumulong sa kanya na makapasok sa lugar na ito. Marami siyang tiwala sa sarili niya at ang kanyang asal ay halos walang hiya. Sigurado si Jihan na may nakilala na siyang ganitong ugali noon. Habang patuloy siyang nagsasalita, sa wakas ay naaalala niya kung saan niya talaga siya nakita. Siya ay isang matandang kaibigan mula sa kanyang nakaraang buhay na palaging may suot na maskara. Napansin ni Seon ang gulat na ekspresyon sa mukha ni Jihan at inisip na ito ay dahil nahulog siya sa bagong dating. Si Jihan naman ay kailangang subukan ang isang teorya niya. Nangungulit siya ng isang bagay na narinig niya mula sa kanya noon sa kanyang nakaraang buhay para lang makasiguro. Ang mundo ay puno ng mga posibilidad. Mahirap itong balewalain. Ito ay isang sipi mula sa dakilang manunulat na si Dostoevsky, na kilala sa kanyang pagkagumon sa pagsusugal. Tinanong niya siya ng diretso kung gusto niya ang kasabihang ito. Humakbang si Gayong sa harap ni Hayan ng may proteksyon at tinanong kung sino talaga si Jihan. Ang pagkahilig ni Hayan sa pagsusugal ay isang lihim na kaunti lamang ang nakakaalam, kaya hindi dapat malaman ito ng isang dayuhan. Iyon na ang huling kumpirmasyon na kailangan ni Jihan. Ito ay tiyak na nangangahulugang si Hayan ang manager ng American First, si Zero. Si Zero sa kanyang nakaraang buhay ang tanging ibang Koreano sa guild maliban sa kanya, at siya ay kilala niya partikular dahil sa kanyang pagmamahal sa pag-inom at pagsusugal. Sa kabila noon, umangat siya sa pangalawang ranggo ng Guildmaster dahil sa kanyang kakayahan sa boses. Ang kakayahang ito ng boses ay orihinal na isang kasanayan na tanging nagbibigay lamang ng karanasan ng mga benepisyo, ngunit matapos matapos ang tutorial, mabilis na kumalat ang saklaw ng paglago ng mga ranggo ng regalo at mga estatistika pati na rin ang iba pang aspeto ng laro. Ang kakayahang boses ay naging isang napakahalagang kakayahan, at ang taong pinakamalakas sa mga gumagamit ng boses ay si Zero. Sa kasalukuyan, bagaman, si Zero, na ngayon ay si Lee Hae na lamang, ay hindi maiwasang makaramdam ng sakit habang nahahayag ang kanyang pagka-adik sa pagsusugal sa mga estrangherong ito. Ang Divergent Guild ay somehow nakapag-recruit ng parehong Plum Blossom at Zero. Iyan ay talagang kahangahangang roster para sa kanila kahit na sa tutorial pa lang. Mabilis na tinakpan ni Jihan ang kanyang kaalaman tungkol sa kanyang pagsusugal sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanila na nakita niya siya sa isa sa kanyang mga live broadcast dati. Sinabi niya sa kanila na ang chat na ipinadala niya ay hindi malilimutan, at kaya kailangan niyang magtanong. Pagkatapos ay humingi siya ng tawad sa kanilang pagkagulat. Nilunok ni Hayan ang kanyang laway, umaasang makakawala sa nakakahiya nitong usapan ng mabilis hanggat maaari. Habang patuloy silang nag-uusap, hindi mapigilan ni Jihan na ngumiti sa kanyang mga kalokohan, at lalo lamang nitong pinapatunayan kay Siha na tiyak na gusto siya ni Jihan. Pagkatapos, ginamit ni Hayan ang ngayon ay komportableng atmosfera upang mas kumpiyansang lapitan si Jihan. Sinabi niya sa kanya na may pakiramdam siya na madalas silang magkikita, tapos inilabas ang kanyang telepono at inaalok ito sa kanya. Malinaw ang kanyang layunin. Gusto niyang imbitahan siya sa Divergent Guild, at umaasa siyang magkikita silang dalawa muli ng pribado. Hindi mapigilan ni Siha ang mapakabunghalit sa bagong pangyayari. Mukhang magkakaroon siya ng bagong langgam mula sa wala. Pati si Hayan ay naniniwala na nag-iwan siya ng pangmatagalang epekto kay Jihan sa kanyang ginawa, at siya'y sumulyap kay Geyong na kilalang tinanggihan ni Jihan noon. Ang akto na iyon ay magiging perpekto sana, kung hindi dahil sa katotohanang hindi pa rin maalala ni Jihan kung ano ang kanyang numero. Lumingon siya at tinanong si Siha kung maibibigay niya ang kanyang numero, pero maling akala ito ni Siha at inisip na naglalaro lang si Jihan. Hindi iyon ang kaso. Pero mali ang akala niya na may malaking plano si Jihan at nagpasya siyang tulungan ito sa pamamagitan ng pagpapanggap na nahihilo at may sakit ulit. Matapos mapansin na mukhang gusto na niyang bumalik, humingi ng tawad si Jihan sa kanila, at humingi ng business card ni Hayan sa halip para makontak niya ito mamaya. Pagkatapos, nagpatuloy ang tiyuhin at pamangkin sa kanilang paglalakad patungo sa penthouse, na mali ang akala ni Sihan na bigla na lang naging playboy ang kanyang tiyuhin. Si Geyong at Hayan ay nagsimulang lumabas ng gusali, at halatang nanginginig ang bodyguard pagkatapos ng palitan. Sinabi ni Hayan kay Geyong na tigilan na ang pagpigil at tumawa na lang, dahil malapit na siyang magalit ng husto. Habang bumababa sina Jihan at Siha sa elevator pabalik sa penthouse, itinuro ni Siha na hindi niya inaasahan na magsusuot ang kanyang tiyuhin ng mga damit ng kanyang ama. Hindi naman kasi kasalanan ni Jihan dahil hindi nakasya sa kanya ang sarili niyang mga damit. Bukod pa rito, hindi naman kasalanan ng mga damit. Ang lalaki ang problema, at basta maganda ito sa kanya, ayos lang. Tinanong siya tungkol sa ginawa niya kanina, na sinabi sa isang magandang babae na nakalimutan niya ang kanyang numero. Wala talagang ideya si Jihan kung ano ang sinasabi niya at mukhang talagang nalilito siya habang pinagsasabihan siya ni Siha dahil sa pagpapanggap na nakalimutan ang kanyang numero. Pero sinabi ni Jihan sa kanya na talagang hindi niya alam ang kanyang numero ng telepono at hindi siya nagpa-hard to get. Mamaya, oras na para magsimula ng isa pang misyon, at ito ay isa na namang tower defense na misyon. Tulad ng dati, ang layunin ay bantayan ang kristal at mabuhay sa kabila ng mob ng mga zombie. Hindi pa handa si Jihan sa misyon na ito dahil matagal siyang nagpalakas ng loob kay Siha matapos niyang mapagtanto na aksidenteng naputol niya ang pagkakataon ng kanyang tiyuhin na magkaroon ng relasyon. Mali ang akala niya na gusto ni Jihan si Lee Hayan nang wala naman siyang romantikong nararamdaman para sa isang sugarol na katulad niya.
Kahit ano pa man ang nararamdaman niya sa kanya, hindi niya akalain na muli siyang magiging Zero sa ganitong paraan. Noong nakaraang buhay niya, nagkaroon sila ng malapit na pagkakaibigan dahil pareho silang nagmula sa parehong bansa. Sa kanilang mga araw ng pahinga, tumataya rin sila sa mga sports para magpalipas ng oras. Si Zero ay labis na nahuhumaling sa mga pustahan at patuloy pa rin kahit ilang beses na siyang natalo. Noong mga panahong malapit sila sa isa't isa, narinig niyang ginamit niya ang kasabihang tila paborito niya. Mayroon din siyang peklat sa mukha na tinanggihan niyang alisin dahil tinawag niya itong isang presyo na dapat bayaran para sa pakikipagkasundo sa demonyo. Marami rin silang pagkakapareho kahit na sila'y mga refugee lamang, at ito ang naging dahilan upang magkaibigan sila. Ang pinakamalaking bagay na mayroon sila sa isa't isa ay ang guilt, pagkapuot sa sarili, at pagsisisi sa pagkukulang na protektahan ang mga taong mahal nila. Ibinaba ni Jihan ang kanyang ulo habang bumabalik ang masakit na mga alaala sa kanyang isipan, ngunit ang agos ng mga komento sa kanyang stream ay nagbalik sa kanya sa realidad. Napansin din nila ang malaking espada sa kanyang kamay, na tiyak na ito ang unang normal na sandata na dinala niya sa isang misyon mula nang magsimula siyang pumasok sa Battle.net. Ang sandatang ito ay ang C-rank Earth Pontiff's Horse Slaying Sword, at sa kabila ng pagiging C-rank, nakuha ito ni Jihan sa hindi inaasahang murang halaga. Ngayon na hawak na niya ito, nakikita niya na ang dahilan kung bakit ito mura. Sobrang laki at bigat nito para sa karamihan ng mga tao, pero para sa kanya, madali lang itong gamitin. Ipinapaikot niya ang espada upang mas maging komportable siya rito, at halatang halata sa kanyang mga manunood ang paghanga sa kanyang malinaw na kakayahan sa labanan.